Gabi po sa ating lahat mula sa O F W International, doon sa mga ka-Facebook po natin, at sa mga nagme-message po sa akin about po dito sa mga naipopost ko pong mga personal number ng mga senator natin. Uh, maraming salamat po doon sa mga nag-message sa akin. Pinatataba niyo po ang aking puso, pinalalakas niyo ang aking loob. At doon naman po sa mga basher ko, wala po akong panahon sa inyo kasi hindi po ako nakikipag-chat doon sa mga tao na ang gamit ang profile picture ay mga animation, pusa, aso. Hindi po ako nakikipag-chat kasi hindi ko po alam kung kayo ba ay tao o hindi. Dahil ako po ay tao, sa tao lang po ako nakikipag-chat. Okay? Bago pong lahat, uh, kaninang umaga, tinawagan ko itong si dating Pangulong Benigno Simeon Aquino. Ang pinagkaiba po dito sa pag-uusap namin, wala pong nangyaring murahan, hindi ko po siya minumura. Bagkus, kumukuha po ako sa kanya ng mga information, sa kabubuhan niya lang, nagbigay siya ng mga impormasyon about doon sa mga activity nila sa Liberal Party. Ito po, bago ko po ibigay ang number niya, kanyang personal number, smart number po ito ha, ang number po ng dating Pangulong Benigno Aquino. Mula congressman hanggang senador, yun pa rin po ang number niya sa naging Pangulo at until now na, na hindi na siya Pangulo ng Pilipinas, yun pa rin po ang kanyang ginagamit na personal number. Pakinggan niyo po ang aming pag-uusap, tapos pagkatapos ko pong i-record yung napag-usapan namin, doon po sa mga taga-Yolanda na biktima ng Yolanda Typhoon, ito po ang pagkakataon ninyo na iparating nyo ang pagmumura ninyo sa dating Pangulong Benigno Simeon Aquino. Pakinggan niyo po.
Mister President.
Gusto ko yung telepono ng L P.
Okay, sige.
Hello?
Hello, good morning, President.
Baka po tayo tayo ngayon ng umaga ng pumasok yung text eh.
Oo, kamusta?
Dito mo na.
Oo. Anong bagong balita?
Ah, uh, tungkol sa ng topic ko.
Doon sa bagong activity natin sa L P?
Ah, uh, eh, papunta pa lang ako dito sa meeting nila.
Okay.
Sa, tapos tawagan ko yan, tapos.
Okay, sige. Uh, update mo ako, ah. President.
Apa, apa.
Ha? Thank you, thank you.
Okay. Sige.
Ayun po ang naging usapan namin kanina. Yung sinasabi niyang pupunta siya sa meeting, yung meeting pong yon, yung dinaluhan po nila dito sa may Tomas Morato. Kung di ako nagkakamali, Tomas Morato ata yon, along Quezon City area din, na malapit din naman yung meeting nila sa area ng Times Street. Ito po yung pangalan ng restaurant na pinuntahan nila. Yung Romulo Restaurant na pag-aari ng pamilya ni dating Congressman Roman Romulo na asawa ngayon ni Shalina Salidad, o yung dating artista na naging girlfriend niya rin tapos naging asawa nung dating congressman tapos tumakbong senador ngayon. Doon po sa gustong maka-textmate ang dating Pangulong Rob, dating Pangulong Benigno Simeon Aquino Cojuangco, ito po, ihanda niyo na po ang inyong mga papel. Smart number zero nine one eight nine zero eight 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 nine two. I repeat po, uulitin ko po ang number dandahan-dahan para makuha niyo po muli. zero nine one eight nine zero eight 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 nine two. Nakuha niyo po ba ang number ng dating Pangulong Benigno Aquino? Doon po sa mga taga, biktima po ng mga bagyong Yolanda, pwede nyo na siyang i-text ngayon. Malaya kayo na makakarating sa kanya ang inyong mga text message. Huwag tayong magpasindak sa mga taga-Liberal Party, bagkus lumaban po tayo. Uulitin ko po din po, i-mention ko rin po pala, itong mga putang inan to na mga nagtitreat sa akin na nagte-text message. Ang sagot ko lang po sa inyo, gawin nyo, huwag nyo akong takutin, never nyo akong matatakot at hindi nyo ako mapapatahimik hanggat ako'y nabubuhay. Sapagkat ang aking pagmamalasakit ay para sa bayan, para sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte, at kaming mga supporter ni Pangulong Duterte, hindi kami duwag, hindi nyo kami kayang turu-turuin, duru-duruin man or sindakin. Bagkus, kung matapang ang aming Pangulo, matapang din kami ang mga supporter niya. Handa kaming makipaglaban sa inyo ng harapan. Muli, mga ka-D D S, i-text nyo na ang dating Pangulong abnormal na si Simeon Benigno Aquino Cojuangco. Mabuhay ang Pilipinas.
Noong March twenty fifteen, makalipas ang ilang linggo pagkatapos mangyari ang Mamasapano Massacre, naglabas kami ng ilang videos upang patunayan na talagang idiot si Noynoy Aquino, Mar Roxas, Purisima at iba pang nagpabaya na mamatay ang sixty-eight na mga Filipino sa Mamasapano. Karamihan dito sa mga videos ay wikang Ingles. Dahil naglabas ng sagot si Idiot Aquino sa mga sinabi ni President Duterte noong ika-dalawampu't apat ng Enero tungkol sa Mamasapano, minarapat namin dito sa Flip and Flips na ilabas muli ang sinabi namin, ngunit sinalin namin ang video na ito sa Filipino. Para sa iyo ito, Idiot Noynoy Aquino. Kapag nag-aral ka sa mataas na paaralan, lalong-lalo na kapag kumuha ka ng master's at doctorate degree, may dapat kang gawin sa konteksto ng sinusulat o sinasabi ng isang tao upang masigurado mo kung ano ang sinasabi o sinusulat ng isang tao. Halimbawa, kung kukunin natin ang lahat ng mga salita mula sa kahanga-hangang speech ni Idiot Noy Aquino, binola ako ni na Sinungaling si Napeñas by Aquino. Ang unang bagay na dapat gawin ay tiyakin na ang lahat ng mga sinasabi ay makatotohanan. Ito yung tinatawag na parsing o ang pagsusuri ng bawat salita sa isang pangungusap upang malaman ang tunay na sinasabi. Sa parsing o sa pagsusuri, dapat kunin ang mga pangalan, mga petsa, mga kaganapan, mga lugar. Aalisin natin ang mga pang-abay, adverbs, at pang-uri, adjectives, dahil kung wala ang mga modifiers o panturing, makukuha natin ang mga tunay na ibig sabihin ng mga pangalan, mga petsa, mga kaganapan, mga lugar. Kaya nating tanggalin ang nilalaman na basura na sinabi ni Idiot Noynoy. Sa speech niya, ang unang katotohanan, tatanggalin natin ang mga pang-abay at pang-uri. Mayroong isang presidente ng Pilipinas na may responsibilidad na magbigay ng utos sa dalawang general, kunin ang teroristang si Marwan. Ang pangalawang katotohanan, tatanggalin natin ang mga pang-abay at pang-uri. Tatlong tao lamang, si Aquino, Napeñas at Purisima, ang may kakayahan na hawakan ang kapalaran ng isang terorista at inutusan ng tatlong ito ang S A F forty-four upang hulihin si Marwan. Ang pangatlong katotohanan, tatanggalin natin ang mga pang-abay at pang-uri. Tinupad ng S A F forty-four ang kanilang misyon. Kaya ang misyon ni Napeñas, Purisima at lalong-lalo na si Idiot Aquino ay ibalik ng buhay o sa maayos na kalagayan ng S A F forty-four. Ika nga ng U S military, no one gets left behind. O yung madalas sabihin ng kaibigan kong yumao na si Kuya Germs, God bless his soul, walang iwanan. Noong twenty fifteen, ang palusot ni Aquino, binola ako ni Napeñas. Sa pamamagitan ng paggamit ng salitang binola, maaari nang gamitin ni Aquino ang salitang binola upang lusutan ang lahat ng kabobohan niya. Ito yung tinatawag na president, alinsunuran. Dahil ginamit ni Aquino ang binola, lahat ng pulis, military, senador, congressman, governor, mayor at pati na si President Duterte at lahat ng susunod kay President Duterte na pangulo ay pwede nang gamitin ang palusot na binola. Kung tatanggapin ang salitang binola bilang isang lehitimong dahilan, ito ay paglikha ng isang kultura na nagsasabing pambobola ay isang magandang tugon kapag may Pilipino na pumapalpak sa trabaho. Binola ako sa Mendiola Massacre, kaya ako sila pinatay. Binola ako sa Hacienda Luisita Massacre, kaya ako sila pinatay. Binola ay isang magandang sagot para sa Mamasapano Massacre. Binola ay isang magandang sagot kapag may susunod na grupo ng mga Filipino na minasaker. Binola ka naman pala eh. Eh sige lang, ay sa susunod daw, huwag ka lang papabola, okay na yun. Yan ang mga sagot ng mangmang na Filipino. Itong nakaraan na press release ni Idiot Aquino, January two thousand seventeen, ang hirit ng idiot, sinungaling daw si Napeñas. Ang paggamit ng binola or sinungaling bilang palusot ay pagtapon sa iyong responsibilidad bilang Pangulo. Alam na natin na unprofessional si Aquino. Ang binola or sinungaling ay wala sa konstitusyon. Ang binola or sinungaling ay hindi nahahanap sa batas. Ang binola or sinungaling ay hindi mga kataga na natatagpuan sa management, economics, finance, leadership studies o pag-aaral sa pamumuno, political science o agham pampolitika, sociology, psikolohiya, information technology, medicine, nursing, engineering, psychiatry o kahit na sa military studies. Ang binola or sinungaling ay hirit ng mga tao na hindi nag-iisip. Kaya nga idiot, hindi ka nag-iisip. Sa libo-libong mga iba pang salita na maaaring gamitin tulad ng ginamit ni Idiot Noynoy na binola siya noong twenty fifteen, sinungaling daw si Napeñas sa twenty seventeen. Sa susunod na mga taon, ang hirit ni Idiot Noynoy, nagpauso si Napeñas Napeñas. Nagkunwari si Napeñas. Piniikot ako ni Napeñas. Nilinlang ako ni Napeñas. Binaluktot ni Napeñas ang pangyayari. Sa mga tuwid, ang binola o sinungaling na sagot, tatanggapin ng mangmang na mga tao yan. Tinanggap ni Solita Monsod yan. Tinanggap ni Mar Roxas yan. Tinanggap ni Leni Robredo. Mga inutil na hindi ginagamit ang kanilang mga utak para lang mabigyan ng lusot ang kapwa nila idiots. Ang binola or sinungaling, hindi tinatanggap na kapalit para sa makatotohanang pagpapabaya ni Idiot Aquino. Ang nangyari sa Mamasapano at sa S F forty-four ay yung tinatawag na fuck up ni Idiot Noynoy Aquino. Oo, Aquino, tanggalin natin ang mga pang-away at pang-uri. Ang ginawa mo na pagpapabaya sa Mamasapano ay fuck up. Hindi ka binola ni Napeñas. Hindi sinungaling si Napeñas. Yung pagpapabaya mo sa Mamasapano at sa S A F forty-four, Idiot Aquino, fuck up yung ginawa mo. Ang pinakamatibay na dahilan at katunayan na fuck up ka sa Mamasapano, Aquino, pinaghintay mo ng sampung oras ang S A F forty-four. Kala nila sasagipin sila. Pinaghintay mo ng sampung oras tapos wala kang ginawa, Aquino. Maghintay ka nga lang ng sampung minuto sa Jollibee o sa McDo ng hamburger, magagalit ka na. Yun pa kayang sampung oras na nag-aabang ang mga S A F forty-four tapos wala kang gagawin, Aquino? Tapos ang palusot mo, binola ka o sinungaling si Napeñas. Kung binola ka ni Napeñas o sinungaling si Napeñas, ano ang ginawa mo sa sampung oras na nag-aabang yung mga S A F forty-four sa Mamasapano? Wala. Wala kang ginawa sa sampung oras na yan, idiot. Nag-aabang ng kaligtasan ng S A F forty-four, pinaghintay mo, idiot Aquino, ng sampung oras. Pinatay sila, tapos ang palusot mo, sasabihin mo binola ka o sinungaling si Napeñas. Kaya nga, idiot Aquino, pati na yung mga naniniwala sa palusot mong pang-idiot na galing sa kapwa nyo, idiots. Kayo-kayo mga idiots nag-uutuan. Sampung oras pinaghintay mo, idiot Aquino, ang S A F forty-four. Pinaghintay mo ng sampung oras. Hirit ka pa ulit next year, Aquino. Para sa next year, matawag kita sa video na idiot ulit.